Ano kaya ang susunod kay Oscar Valdez matapos matalo kay Emanuel Navarrete via knockout sa round 6? Tatlong beses bumagsak si Valdez, hindi na talaga kaya ang kamao ni Emanuel Navarrete. Matatandaan noong 2023, unang naglaban ang dalawa at umabot ito sa unanimous decision. Ngayon mga tol, pinatunayan na ni Navarrete na siya talaga ang malakas sa super featherweight. Sa ngayon mga tol, number 1 challenger si Charlie Suarez. Antayan na lang natin na maikasa ang laban ni Navarrete versus Charlie Suarez. Kung makuha ni Charlie Suarez ang laban na ito mga tol, ito na ang pinakamalaking bayad. Ito na ang pagkakataon ni Charlie Suarez para maging champion. Pero matangkad si Navarrete at masipag din bumitaw ng suntok. Kakayanin kaya ito ni Charlie Suarez? Kung kaya ito i-outbox ni Charlie Suarez, pwede siyang manalo. Bago niya ma-outbox si Navarrete, kailangan bumitaw ng mas maraming suntok si Charlie Suarez. Masipag bumitaw ng suntok si Navarrete, kailangan doble ang suntok ni Charlie Suarez para masungkit ang panalo. Kung bibitaw si Navarrete ng 600 punches, kailangan ni Charlie Suarez ng 1,000 punches. Hindi lang punches yun mga tol ha, kailangan yung suntok na tumatama para ma-outbox niya itong si Navarrete. Kasi mahirap din i-knockout ito mga tol eh. Sa ngayon may bagong kartada si Navarrete na 39 wins, 32 knockout, may dalawang talo. Nakuha niya ang unang talo noong 2012. Pangalawang talo niya ngayong 2024 kontra Denys Berinchyk dahil umakyat ng division si Emanuel Navarrete. Sa ibang banda, laban ni Mark Magsayo ngayong December 14, marami po ang nambabash sa kalaban. Sinasabing napakahina raw ang kalaban ngayon ni Mark Magsayo. Pero activity fight lang kasi ito mga tol. 8 rounds lang ang laban ngayon ni Mark Magsayo kaya tamang papawis lang ito sa kanya. Tamang kalampag muna ng katawan si Mark Magsayo bago lumaban sa malakas sa 2025. Malalaking laban ang nag-aabang kay Magsayo kaya mas maganda na yung aktibo. Kapag nasa public figure talaga, hindi maiwasan na may negative comment. Sa ibang banda, Teofimo Lopez pinangalanan si Jaron Boots Ennis, Terence Crawford at si Gervonta Davis. Ito raw ang tatlo na nasa listahan ngayon ni Teofimo Lopez. Gusto niyang akyatin si Jaron Ennis para sa IBF welterweight belt. Gusto rin ni Lopez akyatin si Terence Crawford sa 154 pounds. At ngayon gusto rin ni Lopez labanan si Gervonta Davis. Malalaking laban ang tinatarget ngayon ni Lopez para mas malaki ang bayad. Sa ibang banda naman, cancel na po ang laban ni Israel Madrimov kontra Serhii Bohachuk. Undercard sana ito sa bakbakan ni Tyson Fury versus Oleksandr Usyk ngayong December 21. Nagkaroon daw ng acute bronchitis itong si Israel Madrimov kaya hindi na lalaban kay Bohachuk. Pero sinasabi nga po na nagdahilan na lang si Israel Madrimov dahil may paparating na laban ito kay Vergil Ortiz sa February 22. Mas paghahandaan na lang daw ni Israel Madrimov ang paparating na laban kay Vergil Ortiz dahil hindi birong kalaban ito. Baka daw kasi masilat pa si Israel Madrimov kay Serhii Bohachuk. Mapurnada pa ang plano kay Vergil Ortiz. Okay mga tol, hanggang sa muling update.